Una-una, syempre, yung family ko. Kasi kung paano din talaga yung buhay namin before, yun din talaga yung pinanghugutan ko na para mag-excel pa sa laro and sa yung family ko rin talaga. Sobrang na-amaze ako dun sa mga appliances ng Fabriano. And nung tiningnan ko yung mga appliances, first in mind ko talaga is washing. Kasi si Mama mahilig maglaba. Ang una ko talagang naisip is washing and dryer. So, yun talaga yung first two options ko. Then, meron pang water dispenser naman kasi parang tinour nila ako doon sa branch ng Fab sa Shangri-La. And yung water dispenser, na-amaze ako kasi meron siyang, gumagawa siyang ice, meron siyang ice making machine. So, kung paano siya nagme-make ng ice, within 8 minutes lang makakagawa ka na ng ice. So, na-excite ako na gamitin siya. And yung microwave, kasi kakasira lang din talaga ng microwave dito. Actually, dalawang microwave yung kinuha ko. Isa doon sa condo ko, tsaka yung isa dito sa Bacolod. So, sobrang timing lang din talaga. Hindi na ako gagastos kasi nandyan si Fabriano. <laughs> Siyempre, sa tanan nga mga aspiring na athletes diri sa Talisay, hindi lang diri sa Talisay, sa bilog nga Negros, ano, padayon lang sila sa ila nga handom. Kay wala imposible nga ma-reach naton ang aton nga handom as long as naga-work hard ta kag gasalig sa Ginoo. And hindi lang mag-give up gid sa bisan ano nga kabudlay kag mga challenges sang life kay part lang na sang process nga para mas maging stronger pa ta sa tanan nga mga challenges nga nagaabot sa aton. So,